Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa Malolos, Bulacan. Andito tayo sa tapat ng Robinson's Place, Malolos. Pupuntahan natin yung launching gantry dito sa Malolos. Yun lang naman kasi yung ma-update na natin dito kasi yung mismong station site, eh, halos kumpleto na yung bubong. Wala na tayong masyadong makikita doon kasi pag natapos yun, halos karamihan, puro interior na yung mga ginagawa. So ang gagawin na lang natin, yung ginagawang paglalatag ng launching gantry doon sa may bulihan, yun ang uh, lagi nating i-update kung nasa na ba siya. So samahan nyo ako mga kabubuyog. Liparan natin ang uh, launching gantry dito sa Malolos, Bulacan. Ayan mga kabubuyog, andito na tayo sa tapat ng uh, mismong station site ng Malolos. Yan ang uh, makikita dito sa baba. Oh, wala masyadong traffic, magandang uh, panahon. <laughs> Tirik ang araw. Hindi katulad kahapon, masyadong unpredictable ang weather. Hindi tayo makalipad kasi bigla-bigla na lang parang bubuhos na naman yung ulan. Nandito na tayo sa crossing. Pag kumaliwa kayo dito, papunta yan ng uh, Blas Ople Road. Yun yung papuntang Paombong, Hagonoy, ganyan. And sa right natin, yan yung B S U, Bulacan State University. Dire-diretso lang. Mula dito, matatanaw na natin yung launching gantry na Republika kung hindi lang natatabingan ng mga sasakyan. <laughs> Ito, yung uh, ating uh, friendly neighborhood Pure Gold. Pasadahan muna natin yung launching gantry kung nasaan na ba siya nakapwesto. Kasi kung malapit siya dun sa Bulihan, paliko yung papuntang Barangay Bulihan, tingnan natin kung makakahanap tayo ng spot doon para maliparan. So ito nga pala yung bagong munisipyo ng Malolos. Sobrang lapit na niya. Ayan, kung matatanaw nyo sa bandang kaliwa, kung hindi nga lang to nakaharang tong mga establishment dito sa baba, makikita nyo na yung mga columns. Nga lang, kung hindi natin liliparan, hindi natin matatanaw yung mga columns. Halos karamihan, puro taas lang ang makikita. So ito yung sinasabi ko sa inyo na uh, pag kumaliwa dyan, papuntang uh, Barangay Bulihan. And hindi ko sure kung anong tawag dun sa subdivision na yan eh. Uh, pa-comment na lang mga kabubuyog. Nakakalimutan ko na sa sobrang tagal kong hindi napupunta dyan. Subukan natin kumaliwa. Medyo maraming sasakyan dito. Mabibilis sila kasi walang traffic. So kakaliwa tayo dito. Titingnan natin kung meron bang spot doon na pwede natin, pwede tayo magpalipad. Kaliwa tayo dito. Yan, babait.
Ah, yan. Ayan ang uh, launching gantry dito. Oh, di ko sure ah. Parang parang nasa gawing nasa gawing kanan yata. <laughs> Mali ako mga kabubuyog. Mukhang gawing kanan yung uh, lalatagan, hindi bandang uh, MacArthur Highway. So hanap tayo ng spot dito kung saan natin pwedeng paliparin si Bubuyog. So yan mga kabubuyog, hindi ko sure kung anong uh, subdivision to, pero pwede naman siguro tayo magpalipad dito, saglit lang naman. Dito, mula dito natatanaw na natin yung launching gantry ng Republika. And uh, mukhang mali ako. Uh, gawing kanan pala. Kung papunta siya dun sa station ng Malolos, gawing kanan yung nilalatagan niya, hindi bandang kaliwa. Liliparan natin, titingnan natin kung ano bang makikita ni Bubuyog. So Bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang uh, launching gantry dito sa Bulihan, Malolos. Nakita natin na kumpirmado, mali pala ako. <laughs> Yung pagkakasabi ko kan kahapon doon sa consultant natin, akala ko dito sa papuntang station site ng Malolos, bandang kaliwa. Yun pala, sa right side pala siya. So dalawa kasing column yung lalatagan niya ng uh, viaduct ng uh, S B G. So etong gawing kanan, ito pala yung inuuna niya. Yan ang kaganapan dito mga kabubuyog sa Bulihan, ang uh, launching gantry ng Republika. Yan ang tinatrabaho niya ngayon. Pagsusunduin niya hanggang dun sa viaduct ng Malolos Station Site. Ayan ang uh, maikling update dito sa Malolos, Bulacan. So hanggang sa uulitin mga kabubuyog, samahan niyo ako sa lipad.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.